Hello guys. Ayan. Complete delivery na po tayo guys. Sa ating deliver na uh, frozen food. Ayan po. Oh. Tibay talaga ni Honda Beat. Oh, ay ni T M X one five five. Oh. Tindi yung karga niya pero tingnan nyo guys. Hindi siya sumusuko. Yan yung aking uh, food delivery naman po, mga frozen food, apat na kahon na frozen food. Pero tingnan nyo naman, ang aking T Honda T M X one five five ay talagang tibay niya, oh. Oh, walang tatalo sa kargahan. Oh, si Honda T M X one five five. Kaya yan po, oh. Oh, ang bigat niyan. Sabi nung nagpa-deliver na aking uh, valued client ay nasa ano daw po yan, uh, thirty kilos na mga frozen food. Ay, siyempre nag-add siya. Ay, alam mo naman yung mga uh, ano natin. Alam niyo naman po yung ating mga client ay uh, nakukuha sa pakiusap. Ayan po yung ating frozen food delivery. Na, na, nandito na po tayo sa drop off point. Kaya inantay lang natin si ma'am na lalabas. Kaya dito na, oh. Oh, yung ating pong frozen food mm, delivery. Mm. Kaya thank you guys. Ma'am, ito na po. Ibababa ko na. Yung uh, binidyohan ko lang po ma'am para ayan. I-deliver na po natin yung ating pong apat na kahon na frozen food. Ayan. Uh, i-ano natin kay ma'am. Ayan po. I-deliver na po natin. Dito na lang po ma'am ha. Hmm. Sige po. Ay, meron meron si Bantay. Si, ano daw po yan? Belgian daw yan. Belgian. Gusto ko nga sanang makita eh. <laughs> Magaling na akong magpaamo ng aso, mother. Ah, kahit anong sungit niyan. Pag nahawakan ko yan. Handler, handler ako eh. Ah. Ay, ay. Hello! Anong pangalan niya, ma'am? Yung pet niyo? Yung si Bantay? Anong pangalan niya? Simba?
Simpay.
Simpay. Ah, Pilipinong Pilipino ang pangalan ah.
Simpay.
Simpay.
Ayan, si Simpay daw yung alaga nila. Ah, hindi ko na, hindi ko makita eh. <laughs> Ayan guys. Complete delivery na tayo kay Mother. Ah, sa atin pong food delivery. Opo. Ayan. Hindi natin makita si Simpay eh. Para paamuin sana natin. Ay ma'am. Ay, salamat po ma'am. Ma'am, ano ko, nag-video lang po ako. Salamat po ma'am, ha. God bless. Pakisabi po kay Sir Prel, thank you. Thank you. Ayan guys. Natapos na natin yung ating food delivery. <laughs> Meron daw po. Ma, ma'am. Kuhanan ko na lang. Opo. Meron po tayong sanang paamuin na Belgian daw yan, ma'am. Belgian? <laughs> Ayan, Belgian daw yung ano nila, pet nila. Ganda sanang paamuin. Bilib siguro si ka, sa akin si Ricardo. Pag paamo ko yun. Yun. Ricky Boy, punta ka dito. Meron daw dito Belgian na masungit. <laughs> Pero pag nahawakan natin to, aamo ito. Kaya thank you guys sa inyong panonood. Sa akin pong uh, food delivery ng mga frozen food. Ayan oh. Yung ating pong uh, T M X one five five. Oh, alam, binasbas yung mga motor ngayon ng mga bago dyan. Sa kargahan lang. <laughs> Kaya, <laughs> kaya dami na gustong itong bumili ng aking T M X one five five. Ah, hindi ko binigay. Ah, mayroon na nag, mayroon na lang tumawad dito ng ano daw. Ah, one hundred. Ah, one hundred ha. Hindi ko binigay. Ah, kasi gagawin niya raw pang racing. Pang racing? <laughs> Hindi. Ano ko yan eh. Yan yung aking araw-araw na kapartner sa hanap buhay. Ibibenta ko. <laughs> Hindi ka na makakita nito ngayon guys. Yung mga ganitong klaseng motor. Dahil sa tindi ng kanyang tibay. Uh, sa kargahan pa lang eh. Wala na yung binasbas yung iba eh. Kita nyo naman yung kinarga ko kanina, di ba? Yan, kaya thank you guys for watching sa aking uh, food delivery na naman po. Ayan, natapos na po yung ating uh, pag-deliver. At ayan, si uh, Honda T M X one five five, tikas na tikas pa rin. <laughs> parang, parang wala lang, parang, parang wala lang sa kanya yung uh, kinarga niya na uh, thirty kilos daw. Apat na kahon na frozen food. Kaya thank you guys for watching. Bye bye bye. Follow my page and my YouTube channel, my Instagram and my TikTok para mapanood nyo po lahat ng aking mga uh, videos dyan. Uh, nandyan lahat ng aking mga videos. Opo, lahat ng mga uh, social media account ay meron na tayo. <laughs> Ah, para mapanood tayo sa buong mundo, around the globe. Ah, yan, yan, yan na, yan, umaraw na. Ayan, thank you, bye bye bye. Ayan, yung aking T M X one five five. Ano? Oh, ayan, kuhanan ko muna ulit. Uh, tibay niya guys. Kaya uh, hindi ko ito bibitawan. Itong aking T M X one five five. Opo, sa tindi ng uh, paano niya, tibay niya, ay hindi natin ito ibibenta. O may tumawad na dito. Kasi gagawin niya raw i-fundraising. Ang mapanalunan niya daw is uh, nasa uh, one plot daw ang mga premiuhan dyan sa mga ganyan. Alam nyo na kung ano yung one plot. Kaya thank you guys for watching this uh, video. Thank you. Bye bye bye. And God bless us all. Thank you. Bye bye.